Mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Kagabi nga po pala ay inihatid na ni Maymay or Kamata, yung pamangkin ko po, yung mga sangkap para sa gagawin nating tatlong tulyasing Maja Blanca. At nakatulog na po tayo, no? Alas 5:30 na po ng madaling araw dyan. Ayan po. At naglilinis na si Poldo dahil binyag po ng ating apo na si John Marcus Alver. Good morning, Faith. Happy birthday po. At ayan po, no, kinuha ko na yung mga gagamitin po nating lalagyan ng ating maja na tub. Ayan po, ang daming ulam at nagluluto na po pala sila dyan. Kinuha ko na po pala yung mga tub, yung mga styro, at saka yung mga bilao na paglalagyan natin ng ating maja. At umuwi din po ako agad. Ayan, mga 15 steps lang po ay nasa bahay na tayo. At dalawang tulyasi po pala muna yung ating ginawa. At pinrepare ko na po yung ating mga sangkap sa side para buhos lang po tayo ng buhos mamaya at hindi po tayo malito sa sukat na ating gagawin. Bale, pinagbubuksan ko na po lahat yan, mga lata, mga evaporada, kondensada, mais, Coco Mama, cornstarch, sugar, basta ayan po, yung lahat po na gagamitin natin ay itinabi ko na po sa side ko. Hindi ko pa po muna sinangkapan yan dahil binalot ko po muna yung gagamitin nating bilao dahil kailangan po na before po maluto yung ating maja ay okay na po yung mga lalagyan natin. Tinabi ko na po lahat yan sa atin. Bale, naglagay pa ako ng isang lamesa pa po dyan, yung color black na ginagamit natin pag may mga pa-order po tayo na maja. Kasi po agad tumitigas yung maja, hindi ba po? Para hindi po tayo mahabol at hindi po masira yung ating gagawing maja. Kumbaga, malagay na natin lahat sa ating mga tub, sa mga styro, sa bilao, bago pa po tayo magka, anong tawag dito? Magka, nangaus kanita, magkataranta, taranta, taranta, ay mailagay po natin sa mga dapat lalagyan. Bale, yung plan po pala talaga dyan, ayan yung mga pinamiling gamit po or sangkap, ay pang dalawang tulyasi lang po talaga. Kaso, sabi ni Maymay, baka kulangin po. Kinulang po talaga yan. Una pong naubos yung ating maja, praise all to God po. So, ayan po, no, hinugasan ko yung mga pinaggamitan natin na mga lata at yun po yung pinangtubig natin sa ating Maja Blanca. Meron po pala tayong recipe ng ating Maja Blanca, mga kasawlo. Nasa Reels at nasa video po ng ating Facebook page. Pinagsabay ko na po palang sangkapan yan pero hindi ko po pinagsabay na lutuin. Gets nyo po ba? Kumbaga, inuna ko pong niluto yung isang tulyasi bago yung isa. Kasi ako nga lang po yung dyan. Tinatanong naman ako ni Maymay kung kaya ko daw na okay lang ba. Sabi ko, okay naman. At sabi nga po nila, mga isang oras lang po ay natapos natin yan. Sabi ni Ating Grace pag ano, pack post. Ay, sabi niya, sagli pala, luto mo, sabi niya. O, syempre naman, sabi ko, guided tayo ni Lord po. At ayan eh, luto na po pa yung first tulyasi natin. Inuna ko pong nilagyan yung para sa ating mga ninong at ninang na per tub po. Ayan, kasama po yan sa pabagat adakyang Kapampangan. Bale, naka 25 po tayo na pieces dyan. Tapos yung 5 pieces kukunin po natin dito kasi 30 pieces na tub po dapat yung kailangan nating lagyan. At ayan po, itinabi ko na rin yung ating bilao sa green na lamesa po natin para madali lang po nating kunin, pack post. Madali lang po nating kunin mamaya. At ayan po, niluto ko na yung ating pangalawang tulyasi. At habang niluluto ko po yung ating pangalawang Hoy!
Boring, boring. Sorry.
Pack post. Nagbo-voice over ako dito. Napapano kayo? So, ayan yung abang niluto po natin yung pangalawang tulyasi ay dumating po yung ating nagbibinyag. <laughs> Ayan, yung pamangkin ko po. Sino yung mukhang tita sa aming dalawa? Charot! Binash mo na naman si Kamata. Ayan, tinatanong niya kung kakasya ba yan. Sabi ko, kayo ang bahala. Sabi ko, nano, magluto ka pa? Sabi, bahala kayo. Sabi ko, syempre, ako po, niluluto ko lang po yung pinapaluto nila. Kaya, okay lang naman po sa akin kahit na paluto na sila ng paluto. So, ayan po, no, napagdesisyonan po nila na magluluto pa po ng isang tulyasi. At ayan po, tapos na po yung ating pangalawang tulyasi. Bale, naka limang tub po tayo doon at isang malaking bilao. At ayan po, no, sinilip ko sila dyan. Tulog yung ating bibinyagan at nagluluto na po sila dyan. Sila ating tita. Ayan po talaga yung pinaka-cook ngayong araw. At ayan po, binigay na po ni Maymay yung binili niyang sangkap para sa pangatlong tulyasi ng ating Maja Blanca. At sabi ko sa kanya, bago siya umalis, ay ilipat na muna namin yung nagawa na naming maja dito sa puting pack post, sa puting lamesa po natin para mapalamig na po at para hindi kalat-kalat sa ating kusina. At inasikaso ko na po agad yung pangatlong sangkap para sa ating pangatlong tulyasi. Rugo ne, chinek ko po sa first 6 minutes ng ating video. Naggogogo lang ako ng naggogogo. Isa't kalahating oras yata akong naggogogo. Naggogogo! <laughs> Naggogogo ng Maja Blanca. Pegala na akong Marcos. Bale, si Marcos po pala, yung bibinyagan po ay apo ko na po. Siya po ay apo ng aking kapatid. Pamangkin po siya nila Pong and Pips. Tama ba? Opo, di ba po pamangkin ko si Pong and Pips? Tapos yung kapatid niya, <laughs> pamangkin ko. Ay, kagulo! <laughs> Di ang pack post. So, ayan po, pangatlong talyasi po ay luto na din po at inilagay ko na din po yan pagka pack post. Pagkaluto din po sa ating isa pang bilao. Bali, yung pangatlong talyasi naman po ay para sa mga bisita na at ihahapag po iyan para sa mga ninong at ninang. Kumbaga, panghimagas po yan. Hindi po siya kasama dun sa pabagat ng ninong at ninang. At ayan po, no, nalagyan ko na din po yan ng cheese at ihahatid na po natin yan sa kanila po. 15 akbang ay nandyan na po tayo. Bale, ayan po, naka 30 tabs tayo para sa mga ninong at ninang. Tapos may pasobra na 5 styro na balutin mo ako. Ayan, nalagyan ko na, dyan ko pa lang po pala nalagyan ng cheese. Cheese po yung gusto nilang pang topping sa Maja Blanca po natin. Kasi sabi ko nga po, yung Maja Blanca po natin, pack post, ay naghahalo yung creaminess, tamis, basta po yon. At ayan, bago tayo pumunta sa kanila para tumulong, ay nilinis na po muna natin yung ating pinaggamitan. Syempre, alangan naman kalat-kalat sa ating kusina. Syempre, bago natin iwanan yan, ay dapat malinis po. At ayan, inilipat na namin sa kanila yung ating ginawang Maja Blanca. Nagpatulong na po ako sa kanila. Ayan po, di ba? 15 steps lang, andyan na tayo sa kanila. Alam nyo naman, kalakas na rugo nga po. Talagang nasabat yung dalan. At ayan po ako, syempre, kunwari, dahil scripted yan, kunwari, binuhat ko yung isa. Pero isa lang naman po yung binuhat ko dyan. Nagpatulong po ako sa anak ni ating titay. At ayan po si ating titay na nilalagyan na po ng ulam yung para sa mga ninong at ninang. Hindi ko po alam kung ano yung tawag sa pabagat sa Tagalog, pero yan po yung binibigay sa mga ninong at ninang pag tapos na po yung binyag. At may kasama pa pong sipo egg yan na niluto din ni ating titay. Halos si ating titay po yung nagluto dyan. Ay, karanap na ni nga po. Ayan po pala si Marcus, ang magbibinyag na apo natin. Nagkulitan po muna kami dyan. At si Bunso. Hi, So! Shout out, So! At shout out din sa kumare kong si Kumaring Jeffrey. Ayan po pala yung mga ulam.
Ganyan din po ba kayo sa inyo, mga kasawlo? Dito po kasi sa probinsya namin, yung mga naluluto ng ulam, eh, nilalagay sa kwarto na pala-palanggana. <laughs> Pota ba, pota iyakot ko. <laughs> Anya siguro, dela da keng kwarto. Ayan, umuwi po muna pala ako kasi sabi ni Ate Tita, ako na lang daw po yung gumawa ng ating cordon bleu sauce. At ayan, kunwari naghahapag kami ni Yaya, pero yung ginawa po namin dyan, eh, nagpicture-picture lang po, tapos inalis din namin <laughs> agad. Ayan po yung mga luto natin, rellenong bangus, chicken barbecue, pepper steak, sipo egg, meron din po tayong menudo na di mawawala sa handaan at yung kalderetang manok at chicken cordon bleu at yung ginawa po nating sauce ng chicken cordon bleu at maja blanca. So, ayan, ang daming, alam nyo po mga kasawlo, ang dami pong handa. Nakita nyo po yung mga pagkain. Pero grabe po. Wala pa mang ala 1 po, eh, ubos na po. At ayan po, no, kami na rin po yung nag-pack para sa mga pabagat para sa ating mga ninong at ninang. Hi! Shout out sa kumare kong si Kumaring Jepeline Balutin mo.
Hi, guys.
Luningning! Pasok!
Naman! Hindi, bawal! Labas!
Ah! Very good, Jenny ng Rai-Rai!
Iguduan po pa iya po, nalala po.
Pangpila na ini, pangapat na ini na. Kaldero na. At ayun po pala yung mga kaganapan. Bale, kaya hindi na po ako sumama sa simbahan ay para makatulong po tayong mag-serve. Ang dami nating tinun na nasi. Tinun na nasi, pero naubos po yon. At alam niyo po mga kasawlo, mga bandang ala 1 po, eh nagpabili pa po sila ng lulutuin kasi yung ibang mga ninong at ninang po ay gabi po makakapunta, kaya nagluto pa po sila. Alam ko, nagluto pa sila, yung sisig po, nagluto pa sila ng sisig at natikman ko pa po yon. At ayan po yung, dahil ninang po si Rai Rai pala, <laughs> ayan po, nakalimutan kong banggitin, meron tayong pabagat. Ayan, pero wala <laughs> tayong pabigat. <laughs> Wala pa tayong binigay. So, ayan po mga kasawlo, at dito ko na po tatapusin ang ating video. God bless us all po. Bye!